Legal counsel at kapamilya ng mga biktima ng war on drugs hindi naniniwalang unfit si dating Pangulong Rodrigo Duterte na humarap sa confirmation charges ng International Criminal Court. May detalye, Radyoman Mike Goyagoy. Mike.
R M N Live Report.
Hindi kumbinsido ang legal counsel ng mga pamilya ng mga biktima ng war on drugs na unfit si dating Pangulong Rodrigo Duterte na humarap sa confirmation charges nito sa International Criminal Court o I C C. Sa isang pulong balitaan, sinabi ni I C C Assistant to Counsel Attorney Kristina Conti na kung pagbabatayan kasi ang mga statement ni Kitty Duterte mula sa The Hague, Netherlands, maayos naman ang kalagayan ng kanyang ama. Naniniwala si Conti na ito ay malinaw na delaying tactics lamang. Umaasa sila ng pagpapaliban nito ay panandalian lang dahil factual consideration lamang anya ito. Sa katunayan, pwede naman umanong ituloy ang confirmation of charges dahil hindi naman crucial ang attendance ng suspect sa September twenty-three. Pwede anyang mag-waive ng appearance si Duterte kung masama ang kanyang pakiramdam o ayaw niyang personal na dumalo dahil hindi pa naman ito trial. Dumalo rin kanina sa press conference ang kapamilya ng mga biktima ng war on drugs o mga miyembro ng Rise Up for Life and for Rights. Ayon sa pamilya ng mga biktima, ilang taon silang nag-antay ng hustisya kaya nananawagan sila sa I C C na magtuloy-tuloy ang hearing at huwag magpaloko at kailangan batay sa katotohanan ang desisyon. Ito naman ang
Uh, nakailang beses na rin na nakaharap ng I C C yung issue ng fitness uh, to stand trial, kaya nagbigay na siya ng standards. Meron naman pong jurisprudence na patungkol dito, kaya nga sa ngayon, nandun tayo sa punto na ang fitness to stand trial ay kaya ba niyang marinig, masundan yung kaganapan, at later on, kung narinig niya, kaya ba niyang sagutin o salagin yung uh, allegations laban sa kanya. Pero natatalo <laughs> usually yung ganyan uh, finding. At balikan ko lang ha, doon sa kanina, parang sa tanong niyo rin na Doctor Binding, naalala niyo itong petition hearing? May ganong sinasabi si Medialdea. Sabi ni Medialdea, oh, may sakit po yan, ganito po yan, gano'n. May sinabi yung judge noon, ang sabi niya, well, I've seen the medical report and I think, I believe that he can stand trial or he can stand for this hearing today. So may ganun silang mga references. Kaya madaling mapagpapasyahan yan basta meron lang yung uh, kumbaga factual basis.
Si I C C Assistant to Counsel Attorney Kristina Conti, kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman, Mike Goyagoy Tatak, R M N.